Oo.
Yung umiikot? Yung umiikot?
Possible kasi pwede camshaft eh. Ang pag-ingay kasi, malalaman lang yan, maingay pag ginamitan mo ng stethoscope. Maririnig natin kasi kung nasaan ang maingay. Kasi pag umaandar ang makina, hindi mo maririnig kung saan ang maingay. Kahit sa mga warranty, pag ito ginagamit ko, wala nang tanong-tanong si Honda Philippines.
Tapos ito.
Dito sa ibabaw.
Diyan sa ibabaw.
Oo. Dito medyo tahimik dito ng konti.
Kinabahan ako.
Dito medyo maingay na ng konti. Pagdating dito, andito. Possible to, water pump, at saka itong camshaft.
Pressure niya na.
Yan ang ano ngayon sa kanya. Bakit? Bakit kasi parang may, baka mamaya itong
Okay, ito nung binaklas, walang ingay dito. Yung ano lang talaga yung
doon sa tensioner, ng camshaft.
hindi, yung front lang talaga. Tapos nung binalik na yun, sabi ko parang ingay na dito. Hindi maayos yung pagkakagawa.
Ngayon, titingnan natin, tune up natin.
Kaya ito, pinukpok pa niya ito. Kasi hindi niya matanggal, parang sinipot niya rin.
Yan ang sinasabi ko kasi. Baka na-deform yan eh. Pag nagkakalas kasi, hindi basta-basta kalas lang ng kalas. May mga procedure yan. Oh. Katulad nito, ito ang naging issue nito, maingay. Minsan meron, minsan wala. Ang nangyari dito, pinapalitan ko ng bago. Ayun, oh. Kumakayod yung propeller niya, kumakayod doon.
Ah, yun yung ugong.
Kaya,
Ano na pinalitan nito?
ito, buo. Buo na kasi wala siyang mabilhan na ano eh. Ito, oh. Ito, lumulubog oh. Ayan oh, mostly oh.
Ah, okay.
Ibig sabihin, may problema na talaga to. Kaya pag atras dito doon, kakayo doon. Kaya nga sasabi, minsan maingay daw, minsan wala.
Hindi sa magkano kaya ito nito?
1-4.
O, ganun na lang. Tune up natin, tingnan natin. Possible lumuwang, pero sasabihin niyan tumukod. Mayroon man tumukod na maingay.
Oo nga, kasi hindi nagagalaw.
Kaya kapag nagtutune up tayo, gagamit yung feeler gauge kasi sabi nga nila, ay, tahimik. Ito kod.
Pero ano, ito pa, nakawa siya. Ba, nilunok na ako. Suit lang. Ay,
Okay. Tingnan pa natin. Sir, nireset ba ito doon?
blackout ng ginawa niya.
Hindi, pwede i-reset ng manual. Ah, yun ang problema. Kung may scanner sila, pwede rin i-reset scanner.
Wala sila.
Ayun ang problema nga. <laughs>